Octopus na in love sa diver at ayaw bumitaw. Isang lalaki ay nagsusnorkeling sa Perth, Australia para maghanap ng mga rock lobster. Pinasok niya ang kamay niya sa isang maliit na kuweba nang biglang may isang pugita na kumapit sa braso niya. Medyo kinabahan ng lalaki dahil baka may lason ng pugita pero sobrang higpit ang kapit nito. Makalipas ang ilang sandali, ito rin ay kumawala at tumakas. Hmm, wala talagang forever. Sa mga folks dyan na mahilig mag-snorkeling, iwasan mangalikot sa mga sulok sa dagat at baka ikaw ay makagat at malason.